Ah, ito mga idol, nakulong pala si lawiswis. Ilang linggo dito. Kawawa naman si lawiswis. Gutom na gutom na yan. So magandang araw sa inyo mga idol. Bali mga idol, sa episode na to, pupuntahan natin si lawiswis. Kasi mga idol, may mga bata na nagsabi sa akin na doon daw banda sa, dito pa rin sa aming banda, may agila daw na yung tawagin banog dito sa amin. So sigurado ko si lawiswis yun. So ilang kuan na din, siguro mga mahigit 1 week na na hindi natin nakuan si lawiswis. Kaya pala hindi na siya kabalik dito nung hinabol siya ni Ake o ni wacky. Kaya pala hindi na siya nakabalik kasi hinuli pala siya. So mabuti na lang yung mga bata nung naglalaro dito sa akin, tapos tumitingin sa mga video ko nung nag-upload, nagkukuan ako nung nag-i-edit, nakita nila si lawiswis. So sabi nila, nakita daw nila na may alaga doon. So sigurado ko mga idol, si lawiswis yun. Kasi wala namang ibang alaga dito kundi si lawiswis lang. Bale ito yung mga bata nagsabi sa akin. Wala. Namat at toton kuan randa makmak no? Banog.
Ato dito nakita ko.
Amid to?
Ato sa kulungan.
Yung kulong ninda. So siya mga idol nagsabi. So pupunta natin ngayon.
Papuntahan ako.
So kaya pala hindi na nakabalik yung kuan ko, si lawiswis, kasi hinuli pala nila. Yung bata yung nagsabi. So bali mga idol, ito nga pala yung daan ng papuntang baryo sa amin kasi nasa Purok Dos kami. So, ayan. Bale, malapit lang din mga idol kasi dito din palagi si lawiswis sa area na to kapag lumilipad siya. Kaya pala hindi nakabalik sa atin kasi hinuli na. Tsaka kinulong daw. Buti na lang yung mga bata nagsabi sa akin tsaka nakita nila sa video ko. Punta natin ngayon. Malapit na tayo mga idol. So ito. Itong bahay na to. Diyan. Di ko alam kung saan nila nahuli. Kasi nga umalis si lawiswis nung hinabol-habol siya ni wacky. Inaasar ni wacky. Kaya hindi na siya nakabalik. Hinuli pala.
Ito. Bahay na to. Ah, ito mga idol, nakulong pala si lawiswis. Ilang linggo dito. Kawawa naman si lawiswis. Gutom na gutom na yan. Kanin lang, di naman kumakain ng kanin yan. Pinakain pa ng kanin, may balinghoy pa. Oh. Kaya hindi naman kumakain ng, payat na si lawiswis. Oh. Ilang linggo lang, oh, isang linggo mahigit na, oh, nakita ko ni lawiswis parang humingi ng kuha na, tulong. Kawawa si lawiswis, kinulong. Ano?
Lawis-wis. Ha? Naghingi sa tulong.
Niwang na siya eh. Naon kay kanon ng pakaon ng maglamon kanon.
Ulo lang na pagkaon na na. Ano?
Ayan mga idol. Oh.
Di na ko ni Papa. Dito. Mga us. Dali na. Namat naigo diri.
Kukunin natin to mga idol.
Ano kay buhay pa.
Sa din daw ini nadakpan. Din daw nadakpan mat. Ha?
Dito pagkadto sa inyo.
Dito banda sa balay?
May shortcut.
Ha?
May shortcut.
Shortcut.
Shortcut ninda.
Yung shortcut.
Din shortcut nila pagkuha.
Hindi buhi ini, buhian ko ini.
Kasi man kayo kang Mat na gikuha.
So ayan oh. Ito yung pinapakain nila mga idol.
Kapag
Oh.
Latak siya ni Mami di phone.
Ay ano, kanin. May balinghoy pa.
Ito na.
Hindi naman kumakain ng kuha yan.
Wala fighter.
Balinghoy.
Habo niya. Habo. Habo siya. Wala lang.
Oh, gutom na gutom to si...
Hadlok yan niya.
Gutom na gutom.
Dili man ipaaway.
Payat na mga idol. Oh.
Ay mga tig 5.
Kaya pala hindi siya nakabalik. Kahit nagkukulitan sila ni wacky,
Pwede na akong gusto.
bumabalik naman to dun sa bahay. Kaso nga lang, hinuli pala kaya hindi na nakabalik.
Dili na kami.
Oh, gutom na gutom oh.
Mo na ni Toto kuan. Mo na ni Toto 1,000 usad ka. 200 mil. 200 mil usad ka bilog.
Kunin natin to, kukunin.
Singko na.
Payat. Grabe, niwang-niwang na. Gaan. Nagaan na. Para pabayaan man la. Ora. So yan mga idol, oh, grabe. Niwang, payat na payat na mga idol si Juan. Payat na payat na.
Si agila.
So, uwi natin to. So mga idol, ito na si Juan. Si Lawiswis. So payat na payat mga idol, kawawa si Lawiswis. Pinapakain nila Kuan, kanin, tsaka yung may kuan pa. Tawag nun, yung kamuting kahoy. Hindi naman kumakain <laughs> ng kamuting kahoy. Kaya pala payat na payat. Tsaka hindi siya nakauwi nung hinabol siya dito ni Ake, yung pinagtitripan siya ni Ake. Kaya pala hindi siya nakauwi kasi hinuli pala siya. So ito, dito na siya ngayon. Bale ito mga idol, dito muna siya. Tapos pag medyo okay na siya, pakukunin muna natin to, patatabain. Patatabain muna natin. Kukulong ko lang muna. Patatabain natin. Ah, hindi, lalagyan ko na muna siya ng dapuanan. Gagawan ko ng dapuanan. Tapos kulong lang natin siya kapag gabi, baka umulan. Tapos basta pag tumaba na siya, i-release natin siya doon sa kuwan na talaga, sa malayo, malayo sa kabahayan para hindi na siya mahuli. Yun lang yung kuwan natin sa kanya. Kasi pag dito lang siya sa area na to, kasi maamo nga, huhulihin lang talaga siya.
Tsaka lalagyan na lang natin ng tanda kasi di ko to nalagyan ng tanda. Pero alam to ng nakahuli na sa akin to. Kasi nakikita na nila na lagi dito yung kuwan ko, itong si lawiswis. Nakikita to nila. Tsaka palagi din sila dito. Posibleng hindi to nila nakikita sa akin. So sana sinauli na lang nila. Problema, hindi nila sinauli. Itinago pa nila dun sa kuan, nakatago pa. Nasa likod pa ng bahay nila nakalagay.
Kay kamura kung
So ayan, patatabain muna natin ito mga idol kasi payat pa. Payat na payat.
Ukoy na doon.
Patatabain muna natin, tsaka natin siya i-release.
Kung may trabaho ka, pwede mo utang. Pero kung wala kang trabaho, pag ukoy, tiraw mo ra kang lipong.
So yun mga idol, nilagay ko na muna dito sila lawiswis. Patatabain muna natin ito mga idol. Patatabain muna natin to bago natin i-release doon sa malayo na talaga. Kasi okay na to maghunting, magaling na to maghunting kaso payat na payat kasi pinapakain lang nila doon kamuting kahoy tsaka kanin. So paano naman tataba to sila lawiswis? Kawawa, kawawa nung nakita niya ako parang humihingi ng tulong yung <laughs> kuan, yung lawin. So, si wacky pala yan, no. Ayan na yung bully. Ak ak oh. So pakain na natin ng saging. Oh, ak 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 ak. <laughs> Hindi sinalo. Ayan. Si wacky. Oh, ak oh. Ak. Oh.
Tumilin. Tumilin. Tumilin daw.
Oh, oh, ak. Oh. Ata. Ta, adto na. Kanang pagkaon wak.
Si Catherine, deliver daw sa Legazpi to.
Gutom na yan mga idol, papakainin natin. Maghahanap muna ako ng pagkain yan. Kasi ayan o, lawiswis. Maghanap ako ng pagkain. Gutom na gutom na yan. Patatabain muna natin yan, saka natin to i-release. Si wacky yan dito. Gutom na gutom si lawiswis. Napakapayat ni lawiswis. Kuan lang sa kanila. Mahigit isang linggo last upload natin mga idol. Noong hinabol siya ni wacky na umalis siya. Yun yung last upload natin sa kanya. Wala na akong update sa kanya nun.
So ayan, mabuti dito na siya. Kukuha natin yan. Patatabain muna natin yan mga idol. Patatabain muna natin. Hindi naman nan pwede natin i-release kaagad yan na payat na payat. Baka mamatay lang. So papakainin muna natin. Kukulong muna natin siya. Tapos pag umaga siguro, gagawa na lang ako dito ng pakain, yung parang kuanan niya dito mismo. Dapuan niya. Tatalian muna natin siya. Tatalian para hindi siya makalayo. Hindi na siya lumayo. Pag mataba na siya, saka natin siya i-release dun sa malayo. Dito lang ako gagawa ng kuanan niya. Basta pag nakuha na siya, pag naka-recover na siya, pag medyo mataba na siya, saka natin siya pakawalan sa malayo. Kung kagaya lang sana siya ni wacky na andito lang, na paikot-ikot lang dito sa bahay. Minsan isang araw wala, pero minsan buong araw naman andito lang. Oh, ayan si wacky oh. Oh, kaso nga lang makulit to mga idol. Kakulitan lang yan. Yan. Oh. Yung tanda natin sa kanya, yung puti, yan yung unang pag-release natin sa kanya. Itong pangalawa, yung yellow, yung pangalawang pag-release natin yan. Nasanay na siya, hindi niya na tinutuka yung kuan niya. Kung kagaya lang sana ni lawiswis si wacky, o kagaya ni bagwis na pakungkuan lang sa kay Idol Imboy. Lagi lang kumukuan, sumusunod sa kanya. Tsaka walang nanghuhuli siguro kay bagwis. Walang huling kapitbahay. Eh dito hinuhuli. Kahit pakawala natin siya, hinuhuli. So kaya pag naka-recover si lawiswis, i-release natin siya sa malayo. Doon sa pinag-releasean ko kay wacky at Aki, doon na natin siya i-release kasi makakuha na doon, wala nang mga bahay doon. Tsaka nasa bundok na talaga yon, patag. Pero nasa itaas ng bundok yon. Patag lang yung sa itaas. So, yun mga idol, hanggang dito lang muna yung video natin. So, nakuha na natin si Kuan. Na-rescue na ulit natin si lawiswis. So, update ko na lang kayo mga idol pag nakuha na natin siya. So, magpapakain pa ako sa kanya. Maghanap ako ng pagkain niya ngayon. Update ko na lang kayo kay lawiswis bago natin siya i-release. So, ayun mga idol, hanggang dito lang muna yung video ko. Sa mga hindi pa nakasubscribe, so pasubscribe na mga idol at pahit na rin ang notification bell para updated kayo sa mga video ng i-upload natin. So, ayun si wacky oh. Ak. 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 Galit pa oh. Ak.
Up. So ayan mga idol.